Yon, what's up mga ka-Phantom? Ngayong araw ay Sabado. Medyo maluwag-luwag ang kalsada ngayon at yung panahon medyo makulimlim. So tatlong araw na ngayon na medyo ganito ang panahon. Meron sigurong bagyo. So mga ka-Phantom, since si Sniper natin is hindi natin tinuloy i-trade sa Duke two hundred, patuloy pa rin tayo sa mga videos natin sa kanya. May mga subscriber kasi tayo na gustong malaman kung ano daw yung mga pwede nating palitan kaagad para maiwasan nila yung magka-problema sa unit nila. So pag-uusapan natin ngayon, i-share natin kung ano-ano nga ba yung pwede nating palitan sa ating Sniper one five five. So syempre, unahin natin mga ka-Phantom pagdating sa kanyang throttle cable. So hanggang ngayon pala sa version four na version, yun pa rin yung nagiging issue ng Sniper pagdating sa kanyang throttle cable, madali siyang maputol. So I will suggest na kapag ka ayaw nyong magka-problema sa inyong throttle cable, ito yung pwede nyong gawin. Unang-una, alagaan nyo sa maintenance. Kung pagkagaling kasa, syempre medyo malambot pa yan at hindi pa nagagasgas yung pinaka-kable niyan. Ang gawin nyo, every time na maglilinis kayo ng inyong motor, kasi syempre nababasa yan o kaya kapag uh, nauulanan. Dito kasi sa part ng fairings niya sa taas, eto, eto na part, etong tinuturo natin, may butas na parte dyan. So kapag ka natuluan yung pinaka throttle cable kasi natin, kumakalawang. So yung tendency niyan, kapag ka kumalawang siya, nagkikiskisan, bakal to bakal na, kaya napipigtas. Kasi yung pinaka throttle cable kasi natin, wala siyang plastic sa loob. So na-experience natin, pero in my case naman, nung nagpalit tayo ng throttle cable, hindi naman natin naabutan na napigtasan. Kung baga, ang ano natin, case naman ng throttle cable natin ay may naputulan na apat. So wag nyo nang hintayin na may maputulan o kahit isang kable sa inyo. Kasi sa akin kasi dati, never akong naglagay ng pampadulas, ng grasa o kaya naglagay man lang ng oil. Hindi ko na nilagyan noon kasi ang pagkakaalam ko, same lang sila ng Sniper one fifty. Kaya yun, nung nasa I think mga fifteen thousand odo or seventeen thousand, something mga ganun yung aking odo, nagpalit na ako ng throttle cable na pang Sniper one fifty. So far naman hanggang ngayon, yun pa rin yung ano natin, gamit natin. Nasa twenty-five odo na yung ating motor. Still ano pa rin, uh, okay na okay pa rin siya. Kasi last time na inopen ko yung ating side fairings ay sinilip ko yung ating throttle cable. Maayos pa rin naman siya, wala siyang putol kasi tinry kong inangat, okay na okay. Uh, kasi may plastic siya. Tsaka kapag ka naglagay pala kayo ng ano, ng bagong throttle cable, dun sa pinaka-rubber niya dito sa baba, medyo may ano kasi yan eh, medyo makapal. So ang gagawin nyo dyan, uh, need nyo talagang i-push sa pinakaloob niya. Pero dapat kapag ka itutulak nyo siya, huwag nyo gagamitin ng uh, yung matatalim na screw. Dapat pagka tinulak nyo, pwede nyong kamayin naman. Tapos uh, siguro konting push lang sa tools o kahit anong tools na hindi matalim na pwede nyo pang tulak para hindi siya mapunit. Yun yung ginawa naman natin. So meron tayong video about dyan sa pagpapalit ng throttle cable. Pwede nyo siyang panoorin para at least meron kayong idea. Madali lang naman siyang palitan, basta marunong lang kayo magbaklas ng mga fairings. So sa pagbabaklas naman sa fairings ng motor natin, dapat maingat kayo kasi syempre, lalo-lalo na kapag first timer kayo, lumalagapak talaga yung uh, pag-open nyo dyan kapag ka tinatanggal nyo siya. So ayun yung sa ano natin, throttle cable. Sniper one fifty lang na stock yung ipalit nyo. Huwag kayo magpalit ng ibang brand kasi kapag ka nagpalit ka ng ibang brand, pwedeng mahaba or pwedeng hindi siya compatible dun sa pinaka throttle body natin. Pangalawa naman na uh, nagiging issue talaga ng ating sniper, hanggang ngayon hindi pa pala nila na-fix, pero mangilan-ilan na lang, kokonti lang naman na yung ano natin, yung nakikita natin sa group na nagkakaroon sila ng problema sa kanilang tensioner. So bali ang ano natin dyan, ang may re-recommend ko sa inyo, pagka break-in pa lang ng motor nyo, papakiramdamin nyo muna yung mga bawat pagkambyo nyo. Every time kasi na Nagkakambyo tayo tapos hindi naka-timing. So na-experience natin yan na nami-misgear tayo. Kasi napakalambot kasi ng, ng clutch ng ating sniper. Parang pagka piniga mo siya, parang parehas lang sila nitong ating front brake. Halos the same sila ng lambot. Pero kapag ka, ano kasi, kapag ka bago kasi talaga yung sniper, talagang sobrang lambot talaga ng clutch. Sobrang sarap talagang pisilin. So yun, dapat naka-timing lang talaga yung pag-shift nyo. Huwag nyo munang palitan pala yung inyong stock tensioner. Hintayin nyo munang ano, hintayin nyo munang masira ito. Kasi hindi naman totally masisira yung makina mo kapag tumunog talaga yung timing chain. Kasi mayroon pa namang ano yun, meron pa namang space. So kung napapansin nyo sa mga ibang naka-sniper one five five na yung nagiging issue nila sa kanilang motor ay tensioner, naibibiyahe pa naman nila, uh, nasasakyan nila. Pero yun talaga yung tunog, talagang parang ano, parang may jolen sa loob ng inyong makina. And yung pangatlo na inyong pwedeng palitan sa inyong motor ay yung kanyang coolant. So yan yung mga common issue, pero napakadaling i-fix niyan. Kasi bilang isang owner, kung gusto mo talagang wala kang magiging problema sa iyong motor, kasi kapag ka ipapagawa mo yan sa ibang mekaniko, syempre kung nakita nila na pwede pa nilang i-repair yung iba na hindi naman pwedeng i-repair, katulad niyan, nagpalit kayo ng coolant, tapos narinig nila na medyo malagitik yung inyong motor, eh baka mamaya i-tune up na nila yan, di ba? Pero sa case naman natin, hindi pa natin na-experience na nagpa-tune up o yung nagpa-adjust ng valve. Kasi sa ating ano naman, uh, motor hanggang ngayon, tahimik yung kanyang andar. So no need na, hindi, hindi na talaga kailangan. Kasi yung mga iba, ewan ko ba kung bakit sila nagpapa-tune up, eh napakaayos naman ng tunog ng kanilang motor. Kasi ganito yan mga ka-phantom, kapag ka nagpa-ano kasi kayo, nagpa-adjust kayo ng valve, pwede kasing yung ano, yung uh, mekaniko na hindi masyadong biyasa sa pag-adjust ng valve, pwede kasing hindi magiging pantay-pantay yung kanilang gap sa pinaka ano niya, pag-adjust ng valve. So may ano, may ganyan sa group natin na sa Sniper Philippines na yung kanyang motor, tensioner pala yung sira. So medyo maluwag na yung kanyang tensioner, pero in-adjust yung kanyang valve. So ngayon, pagkatapos na-adjust yung kanyang valve, ganun pa rin, maingay pa rin. So nung time na pina, pin, pinunta niya sa ibang mekaniko, So ngayon na-diagnose nila na tensioner yung sira ng motor. Ngayon, nung naging okay na yung tensioner, yung naging problema naman yung kanyang valvula. So tumukod. So di ba, uh, tensioner lang dapat yung papalitan nila, pero na-tune up tapos yun hindi naging pantay-pantay kasi hindi yata na, na-timing ng maayos. So yun yung naging problema, nabaluktot yung kanyang valvula. Kasi siguro nag-over rev din siguro siya or na misgear. Pwedeng ganun kasi yung mangyayari kasi yan pagka ma-misgear ka, uh, pwedeng mabaluktot yung inyong valvula. So ayun, yung sa case niya naman, eh talagang napagastos siya. Kaya dapat kapag uh, under break in yung motor mo, iingatan mo talaga yan. Tsaka unti-untiin mong ano, uh, panoorin sa YouTube kung ano yung common issue talaga ng motor na ito, kasi darating at darating talaga yung problema kung kapag uh, for example parang sa akin, magtatatlong taon na. So lahat naman ng ano natin dito na fix natin, gaya ng uh, cam bearing, tapos yung tensioner nagpalit na tayo, tapos yung kanyang throttle cable nagpalit na rin tayo. So kaya ngayon so far so good, wala tayong nagiging problema sa kanya. Yun. Oh, so ayan yung mga ano natin na dapat nating iwasan, yung magpagawa sa uh, kung kani-kaninong uh, mekaniko, para maiwasan natin yung ganun na problema. Kung kaya nyo namang uh, i-fix, kung mayroon kayong tools sa bahay nyo, pwede lang kayo mag-D I Y, pwede kayong manood. Kasi siyempre mismong motor nyo yan, mas maiingatan nyo. Kagaya ko noon, yun lang talaga, <laughs> sumablay talaga tayo dito sa pinaka uh, side fairings natin dito. Pero okay naman kahit putol yan. Tsaka yung mga iba kasi, yung ginagawa nila dito, may nakita nga akong diskarte dito eh. Uh, pwede nating tularan yun, tularan yun kapag uh, naputol na lahat yan. Alam niyo yung parang sa ano, sa sasakyan, sa mga kotse, ganun. Meron silang nilalagay dito na clip. Ayan yung clip. So napaka astig nung nakita ko na ano, pwede pala yung ganun. Dito nila nilagay na part to. Diyan, tapos dito. So parang na- na-clip lang siyang ganun, no. Madaming pwedeng paraan pala dito kapag ka nasira. Ito pa yung ano, hindi lang sa papalitan nyo, kung hindi dapat nyo i-check kapag ka bumili kayo ng Sniper one five five. Dito na part sa ano, sa pinaka tornilyo nito, ito sa may Allen bolt niya, lagi nyong i-check yan kasi 'di ba nagva-vibrate ito na part. Sa mga ibang user kasi, eh, yung na-encounter nila dito is natatanggal, kusang nahuhulog. So i-check nyo din, pwede nyong higpitan kasi meron naman siyang, ito yung free na Allen wrench niya, ito. So pwede nyo siyang i-higpitan. Ayan o. Ayan, pwede nyo siyang higpitan. Pero okay naman kasi mahigpit talaga to kasi ilang beses na din natin to nabaklas noon nung nilinisan natin yung kanyang ano, kanyang loob. Ah, siguro kapag uh, naglinis ulit tayo, yun i-vlog na lang natin ulit kasi balak ko kasi i-general cleaning lahat yung nasa loob niyan para ano, ah, bagong-bago siya ulit. And kapag ka, ano pala mga ka-Phantom, kapag ka nagpalit kayo dito ng oil filter, ito yung pinaka-importante sa inyo. Yung tip para hindi siya mangangalawang. Ito, hindi siya masusunog. Tignan nyo yung sa akin. Ito, twenty-five odo, pero tignan nyo, black pa rin yung makikita nyo. Sabi nga ng ibang mga ano natin, nakakasabayan din natin na mag-park, nakikita nila yung ating motor, sobrang linis tsaka maalaga. Tapos ipapakita ko sa kanila yung aking odo, hindi sila makapaniwala na ganito yung aking elbow. Sa kanila kasi nagiging brown na, sunog na sunog na talaga. So ito kasi sa akin, kapag ka nag-change oil ako, nilalagyan ko to ng balot, lalagyan ko ng supot. Tapos uh, kapag ka may natalsikan na ano, na may tumalsik na langis, ang ginagawa ko dito, sinasabunan ko na kaagad. So bali yung sinas-, uh, pinagsasabon ko sa kanya is yung uh, car shampoo, yun yung nilalagay natin. So binili ko lang din sa Shopee yun, yung pinanglilinis natin dito na car shampoo. Minsan yung ginagamit natin dito na panglinis is yung dishwashing liquid na Max Glow para hindi siya masunog. Kasi kapag once na may na tumulo dyan na langis, ayan, susunugin niya yan. Mainit talaga yung ano, yung ating elbow plus langis, masusunog talaga. So yun yung tip natin para hindi siya kakalawangin. Tignan nyo, ang linis pa rin hanggang ngayon, no. Ayan. Dito naman sa ating brake pad, nagpalit tayo dito mga nasa eighteen thousand odo na yata nung nagpalit tayo dito ng Pits Bike na ceramic. So ngayon naman, uh, ang ano natin, ang odo natin is nasa twenty-five thousand. Sabi na lang na nasa fifteen thousand o eighteen thousand ako nagpalit. Hindi ko na kasi maalala kung ilang odo siya. So pwede nyo namang balikan siguro yung ano natin, yung vlog natin dun sa pagpapalit ng brake pad. Uh, sinabi naman natin kung ilang odo, pero hindi ko kasi sure kung ilang odo noon. So ito is tumagal lang siya hanggang twenty, twenty-five odo kamo na lang kasi magto twenty-four odo na, ah, magto twenty-five odo na kasi before tayo nagpalit nito ng stock pa rin. So kapag ka nagbabalak kayo magpalit ng ibang brand ng brake pad is dapat ano, ah, nakaabang lagi yung inyong stock talaga na pangpalit kung gusto nyo talaga mag-try. Kasi kapag hindi kayo naging satisfied, katulad ko, yung nabili ko na Pitch bike, okay yung performance, okay yung kapit, kahit tag-ulan, makapit talaga. Pero madali kasing natuklap. Yun naman yung, ah, downside ng ceramic. Ay, ewan ko ba kung ano, class A siguro yung nabili natin kasi, kasi mas mura siya compare sa stock na brake pad. Kaya yun, yun yung nangyayari kapag ka, ah, pinapa-ano natin tong motor natin, binabiyahe natin, galong, galing tayo sa malayo, sobrang init ng pinaka ano natin, mags natin. Unlike ngayon na hindi ko na nararamdaman yung init sa ngayon. Kahit nga malapit lang yung pinupuntahan ko, pagka hinawakan ko yung aking mags sa likod ay mainit, tapos pati to sobrang init. So ngayon okay na siya. Tsaka yung pinalit naman natin is original na brake pad. Yan lang naman mga ka-Phantom yung mga basic na common na papalitan natin dito sa ating motor. So ulitin natin mga ka-Phantom. Unang-una, ah, bigyang pansin nyo yung inyong throttle cable. Dapat kung wala pa kayong pangpalit, i-maintain nyo na lagyan ng langis o kaya grasa. Every time na ano yan na, na mababasa nyo ito, ito na part. Kapag yan natuluan ng tubig, matik yan, dediretso sa inyong throttle cable. Ito kasi is nakagitna, naka ano yan, nakasakto dun sa pinaka throttle body natin. Huwag na wag nyong tatakpan ito mga ka-Phantom kasi ito kasi dyan, dyan tumutulo yung tubig kapag uh, umuulan, dyan siya bumababa. Kasi kapag tinakpan nyo yan, mapupuno to. So kapag napuno yan, dito naman siya mahuhulog dyan oh, na part. Kaya dapat huwag nyong tatakpan yan. So yan, uh, throttle cable, tapos yung kanyang coolant and tensioner. So sa tatlong ano niya, tatlong nabanggit natin dyan, pwedeng may mauuna dyan. Pwede yung coolant, pwede yung tensioner, pwede yung cable. Pero madalas kasi sa throttle cable, mga nasa ten thousand o, mga nasa ten thousand to twelve thousand odo bago nyo matutuklasan na meron na siyang pigtas. Pero yung dalawa na yan, yung nabanggit natin na coolant tsaka tensioner, mga seven hundred to one two Check nyo. Pero kapag ka nakasurvive yan sa one thousand odo, ibig sabihin okay na okay yung motor nyo, wala siyang problema. I-maintain nyo na lang, linisan nyo. Tapos iwasan nyo na matalsikan ng langis itong kanyang elbow. So yun mga ka-Phantom, uh, sana nabigyan ko ulit kayo ng idea. So sa mga nagtatanong, eto na, na ano na natin, na sabi na natin sa video na ito. So sa mga hindi pa nakasubscribe pala sa ating YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.